Galunggong, guys. Prituhin natin to guys, galunggong. Lagyan natin ng asin. Matagal na tong video na to guys. Buti na lang may nakita pa akong video. Wala na akong <laughs> ma-upload. Ang hirap mag-content ng pagkain guys pag wala kang budget. Siyempre, unahin mo muna yung mga kailangan ngayon. Kaya budget-budget muna kami. Buti may nakita pa akong lumang video pala. <laughs> Prinitong isda. Yan guys, buti na may ma-upload tayo ngayon. Kasi talent ko guys, mag-video-video ng pagkain kasi wala naman tayong ibang talent. Luto-luto lang. <laughs> Pero ang hirap minsan guys pag nagkaano, mag-iisip ka ano naman iko-content natin kung wala namang budget, diba? Pabalik-balik na lang ang mga niluluto. Regular nga lutong bahay lang. Masarap sana mag-content ka ng ibang putahe. Kaso lang, ang talagang iko-content mo kung ano na lang ulam, di ba? <laughs> Walang budget, guys. Ano guys, pag nakaraos na sa mga ano, problema. Sa ngayon, dahan-dahan lang. Ilulusot ang mga problema. Char lang tayo. Sumasakit na minsan ulo ko, guys. Ano iko-content ko? <laughs> Manghinayang ako, wala akong i-upload araw-araw. Mga simple lang ang mga upload natin guys. Paano tayo dito? <laughs> Wala masyadong manonood sa mga video natin. Hindi naman kabonggahan na mga video natin. Mga simpleng ano lang, luto.
Akin na yung ano.
Antayin lang natin kailan tayo suswerte. <laughs> Ito na pala ang ating sausawan. Kamatis, sibuyas, sili. Ay! Tayo ng suka. Tuyo para masarap. Lagyan pa natin to ng kalamansi. Pigaan pa natin guys. Saglit guys. Ito ang masarap na sausawan guys. Halo-haloin natin para magsikain na. <laughs> Video natin guys, walang masyadong manonood. Ah, charot! <laughs> Char lang tayo guys. Tuin lang kasi ang video natin. Ang viral guys, yung mas masarap na luto. Wala tayong budget. Ito lang ating ano, video. Kain-kain na! Maraming salamat sa inyong panonood guys at suporta. God bless everyone. Ingat po kayong lahat.